Mayor, in-city relocation to, in-city staging. Kagaya ng binabanggit mo ha, kung yung maapektuhan ay tiga San Juan, dapat dun sa San Juan mailalagay din yung pansamantala na kanilang titirhan, yung staging area.
Tama ho yan, Thogs. No? Now it is our duty to look for government properties na pwedeng pagtayuan ng staging area o di kaya kung pribado man ang mga lupa ay pwedeng makipag-usap dun sa property owner.
Aha.
Una-una pwedeng rentahan muna ng national government or through incentives that the local government unit can give, pwedeng pag-usapan, no, kung paano panandaliang pwedeng gamitin muna yung mga lupang ito, maybe around 2 years, no, habang ginagawa po yung mga pabahay.
Rerentahan. Aha. Ang target po ninyo doon sa pananatili nila sa tinatawagan ninyong staging area ay 2 years. At ang mga to ay Okay, ang mga to ay titira sa container van habang i-identify or kino-construct rather yung mass housing para sa kanila.
Yes, 1 to 2 years, Togs. Yeah, 1 to 2 years, Togs, yes. Tama po yan. That's correct. No? So, kumbaga, yung mga gamit nila, yung mga pag-aari nila na kasalukuyang nandito sa kanilang mga tahanan, yan ay ililipat nila sa mga container vans, which will be converted into temporary housing units. No? At once their original locations have been started to be built, no? Yan ay ihintayin nila ng mga 1 to 2 years sa matapos.
Aha.
Habang naghihintay sila, dito muna sila sa ating container vans.